Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Roan's Vlog po. Magandang buhay, mga kasari! Ngayon, ang isi-share ko lang ay yung aking magkano ang aking benta sa bawat kaha at stick ng Mighty, Winsboro at Marlboro Red. Guys, eto lang tatlong sigarilyong ito ang binebenta ko dito sa aking tindahan, guys. Kasi Marlboro, Winsboro at Mighty, ito lang tatlong ito ang mga binibili dito sa aming lugar. Yan, guys. Ngayon, guys, ay tumaas na ang Mighty at saka ang Winsboro. Ngayon, guys, ang isang kaha ng, guys, din, sinulat ko kasi baka magkamali <laughs> ako. Ang Mighty ngayon, guys, ay 1,000. Ayun, guys, tinignan ko ng ayos. Ang Mighty Green, guys, ay 1,066 na ang isang pakete. Ito, guys, meron ako dito. Hindi ko na lang kanina na. Ay, ito. Yung isang ganto, guys, ay 1,066 na, guys. Dati, 876 lang, guys. Gano kalaki ang itinaas ng Mighty Green. Ngayon, guys, ay 1,066, i-divide natin siya sa 10 kaha. Guys, ang tinatamaan na ng isang kaha ay, sa puhunan pa lang, guys, ha, 106.6 na, guys. Hindi na natin siya pwedeng ibenta. Dati kasi, ang benta ko, 5 pesos lang per stick. Ang isang kaha, 100. Guys, 106 na siya ngayon, mahigit. Di na, luging-lugi na tayo pag binenta pa rin natin ngayon. Kaya guys, nagtaas na ako, guys. Ginawa ko na siya ngayong pag isang kaha, 120. Pag isang stick, 6 pesos, guys. Kasi kung ay talaga, kahit sa akin, guys, importante, kahit maliit lang yung tubo ko, mabilis maubos yung ating paninda, guys. Yun dapat ang ano natin. Kasi ang ating ngang tinda ay taas na taas nga ng tubo, guys. Pero hindi naman nabibili. Nakastock lang. Eh di okay lang na mas mura yung yung ating, kahit konti lang yung ating tubo, pero mabilis namang mapaikot yung ating puhunan, guys. Diba? At doon naman tayo, guys, sa Winsboro. Tumaas din ang Winsboro, guys. Ang Winsboro ay 895 divide 10, 89.50 ang isang kaha na, guys. Kaya 6 pa rin, 6 na rin ang aking benta sa isang stick. Sa isang kaha naman ay 110 para discount sila ng 10 pesos pag isang kaha ang kanilang bibilhin, di ba, guys? Ang Marlboro naman natin na red, guys, ay hindi pa naman siya tumataas, guys. Ang Marlboro Red natin ay 1,160 pa rin, guys. Ganun pa rin, guys. 7 pa rin ang aking benta sa isang stick. Isang kaha naman, 130. Pagkalahati, 70. Tapos minsan, guys, nakakaano din, minsan 20 ang dala nila. Ay ate, mamaya na ang piso. Eh ako naman, mabait. May tubo na naman tayo kahit papaano pag tatlo, 20. Sabi ko, oh siya, okay na, yan na yung piso. Kasi may tubo naman tayo doon kahit konti. Sa tatlong ano, mabilis namang maubos ang ating tindahan, guys. Ang ating mga laman ng tindahan pag tayo ay konti lang ang tubo. Pero iisipin nyo rin naman, guys, bago kayo, kung maliit lang ang tubo, isipin nyo rin naman kung tama ba at kaya nyo bang ibigay. Dahil minsan, guys, tayo namamasahe. Depende po sa lugar natin at sa ating pamimili kung magkano ang pamasahe natin, guys po. Hindi po basta tayo nagbababa, ha. Yun po ay depende rin po kung ang kuha, kung ang inyong transpo ay maliit lang. Ako po, guys, ay nagpapadeliver lang po ako sa taas. Ite-text ko lang po, tapos kukunin ko na lang po sa taas yung mga paninda. Minsan naman po, pag kami pabayan, hindi, kinukuha ko na din po at kinakarga ko sa aming tricycle, guys. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking maikling video. Sana nagustuhan niyo po. Mabuhay! Magandang buhay, mga kasari! Bye-bye!